Siguro mayo nang mahabon diyan ta raraot na. Kan mayo kami diyan, inubos ang appliances. Mayong tinada. Digdi nag-aragi sinda, oh. Mga parahabon. Oh, kaya ngani raot iyan na, kaya naraot iyan na wall na yan. Diyan nagpig-agi sa mga <laughs> hinabonan. Yan, winasak ninda yan, oh. Paghali mi magayon yan. Iyan, may atop yan. May nag-arkila diyan kaito si Malo Valencia. Gusto mo? O, diyan nag-arkila. Magayon yan, harong-harong na anta, may atop yan, may CR siya, may kitchen. Malaan ta pag-abot mi, mayo na gabos, pati yung jetmatic mi bininta, mga grills. Oh, tulong grills ang kinua. Bininta, pinakilo garo. Oh. Grabe samuya.
Ini pong palaba na, sa inyo pa po?
Basta ini, ang saro sana ini may baka, bako mi ini. Ining lugar na ini. Basta ini, yan natutukawan kang baka, diretso ana. Samuya yan, kundi may baka diyan, di ako aram kisay yan. <laughs> Siguro kung samuya, ini hinabon na.
Itong may kamuting kahoy.
Samuya pa ito. Oh. Kaya diretso yan, 240, 240 yan. Ta gabos. Oh. Kaya su mabakal kaini, bahala naman siya magpaputol kang kahoy. Saiya na ini niyog. Yan, oh. Kuyan, mapa-plot na lang kan daga. Yan, lukudalan. Yan. Grabe, oh, raraot na.